Senyales na lumalandi ang babae sayo. one. Mapapansin mong nakatitig siya sayo ng matagal. two. Nilalaro ka niya sa kanyang damit, sinasadyang magpasexy para mapansin mo lang. three. Papansin at chancing habang nagsasalita ka. four. Minsan mahuli mong nagnanakaw ng tingin sa'yo. five. Nilalandi ka niya sa wika ng kanyang katawan. Paalala, huwag mong ikahiya kung may utang ka. Ang mas nakakahiya ay yung wala nang nagpapautang sa'yo dahil di ka marunong magbayad ng utang. Besh, huwag mong sanayin ang di mag, ang di pagbabayad ng utang dahil ito ay isang uri ng panlalamang sa kapwa. Maging patas ka sa buhay para di ka layuan ng grasya.